Wise Life. Si Snoopy yata to. Sorry guys, hindi ko alam kung si Snoopy ba tong character. Wala po kasing nakalagay dito. Maganda tong libangan. Ayan yung mga ibang design. Nabili lang namin to online. Ito yung nasa loob. Yan, super liit talaga. Ganito, oh. Maliliit na parts. Ano pala siya? Abot siya ng one hundred twenty-eight pieces bago mo mabuo. Tingnan mo naman kung gaano kaliit to. Ganito ang itsura niya. Pero pag nabuo naman, parang ang ganda ng pakiramdam kasi magandang kinakalabasan katulad ng mga to. Ito na guys yung mga nagawa. Paalala lang po, ito po ay mga small parts. fourteen years old pataas lang po ang pwede mag gumawa nito. Mga iba-ibang cartoon characters. Ito guys, oh, nakakatuwa. Mayroon si, uh, Mario at saka si Luigi. Ano naman gagawin natin, na-assemble natin. Uh, nasa one hundred fifty-one pieces po siya. fourteen years old pataas lang po ang pwedeng gumawa nito. So, bawal na bawal para sa mga bata dahil sa sobrang liit nito guys. Tara, umpisahan na natin gumawa ng bricks. Ito yung nasa loob. Meron siya ditong guide. Kung hindi nyo siya na makikita, pwede nyo siyang ano, uh, picturean. And then, i-zoom mo na lang. Zoom nyo para makita nyo. Kasi sobrang liit nito guys eh. Yung step by step. Hindi ako gumagawa nito kasi sobrang liit niya. Pero yung ate ko, ganun ginagawa niya. Pinipicturean niya muna, and then sinuzoom niya para kitang-kita doon. So, sobrang liit talaga nito guys. Parang nakakatamad gumawa. Pero pag once na naka-assemble na, ang ganda. Kasi nabuo mo, katulad nito. Diba? So cute. Pag nag-, nabubuo ni siya. Hindi ko lang alam kung ilang pieces to. Tara, umpisa na natin. Chilian pala ang gagawa. <laughs> Hindi ako kasi hindi ko talaga kaya. Sobrang liit niyan.
Guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin pong button bell para lagi kayong updated sa video ko. Hindi ka sa lagay. Tapos masyado mo madiin yung pagkakalagay ng bricks. <laughs> Ayan yung kulay black yung gagamitin mo para maghihiwalay siya. Ayan ang gagawin. Ah, diba? Nakita niyo yun. Yan ang purpose nun. Yan, malapit na matapos. Let me see nga, yung gawa mo. Wow, ulo, diba? Lapit na matapos. Ah, ito na guys yung ulo niya. At ito naman yung kanyang, ano, ang bandang kamay. Malapit na matapos, konti na lang.
Paa.
Charara, tingnan natin kung tama. Malaki ang ulo niya kaysa sa katawan. Di ba? Wow, ang ganda, di ba? <laughs> Ito na siya. Ayan. Ito naman yung box. Ay! Teka lang, wait. Parang nakalas.
Oh no.
Hindi maganda yung pagkakakabit.
Mo ginising ko. Ah, late mo gumisgising.
Yan. Okay na. Ito yung box. Katulad na magkatulad talaga. And guys, thank you for watching. Kaya na natin dito sa ating collection. Saan mo siya ilalagay? Ayan. <laughs> Ang ganda. Dami ng collection natin ah. Ganyan na yan pag nabuo na. Ang ganda. Ang cute-cute nila. Saka colorful. Ito rin pala guys, bricks din to. Eiffel Tower bang tawag dyan?